Mao din nga adlaw ang trabaho nato diri sa bukid, choy. Pasan bitaw nato ang darang mais nga mabaw sa sako, mga choy, kay gikan man ta nag-harvest diha. Bisan kapoy bitaw ni nga trabaho, mga choy, pero magpadayon ra gyapon tas tong pagkugi nga ri sa bukid kay wala man tay kaunon ug dili pud ta magkugi diri ah, di ba? Tama ko. Hello, what's up, mga choy? Bati diha, choy. Wa lagi. Pero naa oy. Check the weather sa ta diha, mga choy. Nya tsada man kay natong weather diha. Nya moadto gani tag bukid, mga choy, no, magkuha kita sa tong kagamitan dira kay magtrabaho naman ta didto. Kuha ta tanan jacket ug ang pajama diha kay grabe ba ang inita. Kauban din ako sa mama magpapa diha, mga choy, nya nagandam na sa mama dira para sa mong kanunon. Nya kay ready naman ta, mga choy. Aw, sibat na ta. Nya pag-abot bitaw namo diha, mga choy, no, nagkuha din may dira og kanang saksakanan sa mong cellphone kay medyo nalobat jud ta ani. Pero murag nagproblema mi ani, mga choy, kay pagkuha namo aning outlet, mga choy, palpak gyapon kay usa ra may saksakan ani di ay. Unya mao to wala na namo gamita kay isa ra man ay makapulos ani. Ari bitaw mig bukid, mga choy, kay magsanggi na pod mi sa mga tinanom nga mais, mga choy ba, kay medyo naubos na man gyud og kaon sa manok. Unya hastang timinga, mga choy, kay wala pa tay kaon. Nya pag-abli nato diri sa tong kaldero nga ri, mga choy, naman tay sud-an nga lutuonon. Aw, si mama ray mo kumbati ana diha, mga choy, kay kita magingkod-ingkod sa ta kay bugat kay atong trabahoon karon, magsanggi beta nya hastang inita na gutomon pa lang noon ta, lisod nang mag-collapse ta tunga sa uma. Mao na kita nag-video-video ra kita ni diri ka mama nagtimpla diri sa tong lutuonon niya sud-an, mga choy. Unya dili na na langayo ni mama, mga choy, itakang na niya di largo. Nya naabtan og isa ka minuto, mga choy, pagtanaw nato dira, aw, bukal naman day na medyo luto na siguro. Nya dili na ta magdugay, mga choy, kay grabe ang adlaw, nag-anam na pug kataas, mga choy. Kauna na po nato nagdali-dali diha kay medyo init na pod ba ta magsanggi aning mais. Aw, unsa pa dugaya nato, mga choy, kay nahuman naman tagkaon. Aw, subida na pod ta largo diri sa tong uma, mga choy, kay sugdan na nato. Sugdan na ni nato kumbati diri, mga choy, paksion ta rin ng mga mais diha ug isod nato sako kay para mahuman na kini nga oras, mga choy. Medyo init na jud ni kay medyo udto na pud tambong ani kay ning kaon pa mo ko daan. Ako ra sa day isa nagsanggi diri, mga choy, pero tabangan magyapon ko mama ani unya, mga choy, kay si mama didto busy pa nagluto pa sa mga kanunon namo para paniudto. Mao nang niuna lang ko kang mama, mga choy, kay may nang hinaynayan lang niya na akong sanggi diri kay para pangarin niya medyo gamay-gamay na lang. Ang kalagutan na bitaw nako ani magsanggi bitaw, mga choy, no, kay pagpaksi nimo ng mais, mga choy, grabe gindaghan amigas, mamaak pa sa imong mga kamot, grabe niya init pa jud. Unya kana bitaw kung gipakita sa inyo, mga choy, no, mo din ang agi sa mga manok nga rin nga nagsuri-suri, mga choy, gipangaon nilang mga mais diri nato. Kay og dili bitaw nato nasanggiyon natong mais diha, mga choy, no, na manok ra gyud makapulos ani. Nya kita dili ta kapulos sa manok kay dili man nato. Ug mo din na tanan namo sanggionon karon, mga choy, no, medyo gamay ra man puning umaha. Unya tunga na din na sa sako atong natigom nga mais nga sinanggi diha, mga choy, no. Nya pagtanaw nato dira medyo hamabaw naman nya bugat-bugat po ni alsahon. Aw, gialsa na nako na largo kay para mahakot na lang nako ganaman. Nya wala lang din ako na punag maayo ang sako di, mga choy, no, kay wala ba ko'y kauban, walay motuboy sa kuha nya ako ra pagidisa. Basin hinuon og dili na ta kadaog sa sako. Unya diri ra din nako pundoko ng mais kining may kahoy, mga choy, no, kay diri ra man ni namo panita ng mais. Maya man jud diri, mga choy, kay landong kay magpanit aning mais ba. Ug diri lang pud ko taman, mga choy, no. Salamat kay sa inyong pagtan-aw, mga choy. Sa inyong gamay nga suporta, salamat kayo. Kumbati, choy.